Okay, sagutin natin yung katanungan ng iba nating followers, no? Kung kailangan na raw ba magpa-refresh kapag kumakain na ng langis ang ating motor. So ayan, basahin nyo yung mga tanong nila. So marami nagtatanong sa akin, hindi natin masasagot yan ng isa-isa at ito iba-vlog ko sa inyo, no? Okay, paano nyo malalaman na hindi na normal o kumakain na ng langis ang motor nyo? So bibigyan ko kayo ng tip kung kailangan nyo na magpa-refresh. Ganito kasi yan. Ilabas natin yung yung may mga tagas na malalakas sa makina. Ilabas natin yon kasi talagang magbabawas ng langis yun, normal yun. So dun tayo sa walang tagas. Kasi kung may tagas yan, ipagawa nyo muna. 'Di ba? Ipagawa nyo muna yung mga tagas. Ngayon, pag napagawa nyo na yan, yung mga tagas na yan, doon na tayo, dito na tayo sa tinatawag nating internal leak. Kasi kanina, external leak yung sinasabi ko sa inyo. Ito, internal leak. Nasa loob na ng makina ang leak. Kailan ba natin masasabi na abnormal na o hindi na normal yung kain ng langis? Kasi ang langis, normal po yan na nauubos or nagbabawas dahil sa init ng ating makina. Nag-e-evaporate ang langis. Normal na nagbabawas. Halimbawa, nag-change oil ka, 800 ml. Pag sunod na change oil mo, halimbawa, nag-change oil ka every 1 month or every 1,000 or 1,500. So, 800 ml, naging 700 ml, naging 600 ml, naging 500 ml, 400 ml, safe pa yan. Para sa akin, normal pa yan. Lalo na kung yung motor mo ay kagaya ng mga motor ngayon ay FI na, no? So, malakas talaga magbawas ng langis yan. Pare, nag-change oil ka. Pag change oil mo, sobrang konti na pumatak. Yung sinasabi ng 200 ml or 300 ml, parang hindi na siya normal para sa akin. Pero yung kalahati, para sa akin normal pa yon, no? Basta yung sinasabi sa inyo, walang usok yung ano nyo, ha. Walang usok yung tambucho nyo, hindi naglalangis yung tambucho nyo, walang external leak, maganda yung kondisyon ng makina nyo, wala kayong narinig na ingay, normal yon yung kalahati na nagbabawas.
Dahil nga, kagaya ng sinasabi ko sa inyo, yung mga FI ngayon na motor, sobrang lakas niyan magbawas ng langis dahil masyado yung mainit. Hindi yan kagaya ng mga carb type na motor. Tapos, kaya nga ginawa na ng mga engineer na ano na yan eh, chrome bore, hindi na siya steel bore dahil mas malamig ang chrome bore kaysa sa steel bore. Mas malamig siya sa makina. Yun ang pinagkaiba ng carb at FI. So, kung carb yung motor nyo, okay. Kung carb naman, safe pa rin naman yon, yung kalahati. Basta sinasabi ko sa inyo, wala kayong napapansin na langis or usok, safe pa yon. Ano bang magandang gawin kapag ang motor nyo ay matakaw na sa langis na wala naman kayo nakikitang usok? Ganito gawin nyo, no? Pag change oil nyo ngayon, kada linggo salinan nyo siya ng at least kahit 100 ml kada linggo para yung nawawalang langis mapalitan niya. So hindi kayo mangangamba na matuyuan kayo ng langis. So kunwari, 1 month bago ka mag-change oil, naka-apat na 100 ml ka, di napalitan mo yung nawalang langis, yung nag-evaporate na langis. Kunwari, 200 ml o 100 ml na lang natira, hindi na normal yun. Kailangan nyo nang magpatingin sa mekaniko. Or kailangan nyo nang magpa-diagnose sa mekaniko. Or pwede rin naman sa langis, minsan magpalit rin kayo ng langis, baka mamaya yung langis nyo ay pangit. Hindi bagay dun sa motor nyo. So, pwede kayo magpalit muna ng langis, pero pag ganun pa rin, ay patignan nyo na sa mekaniko. Sinasabi sa inyo, inuulit ko, pagdating ng kalahati, pag naging kalahati, pag naging 400 ml ay safe pa yan. Basta magdadagdag lang kayo ng langis. Pero halimbawa na lang, dagdag kayo ng dagdag 100 ml kada linggo. Tapos kapag change oil nyo ay halos wala natira, ay delikado na yan. Kailangan nyo na magpa-refresh. O sasabihin nyo, hindi umuusok. Merong ganun, hindi umuusok. Pero pag kinapa nyo yung tambucho nyo, ang carbon yan, mamasa-masa na langis. May ganun kasi nangyayari talaga. Hindi nag-uusok, pero sobrang kapal ng carbon. Or maaaring hindi nyo lang nakikita ang usok kasi meron namang pag naka-idle walang usok. So, akala nyo walang usok kasi naka-idle eh. Try nyo ibirit yung motor nyo ng malakas habang naka-center stand. Hindi nyo malalaman. Kasi pag sinakyan nyo na yan, hindi nyo na makikita usok niyan.
Ngayon, huwag nyo nang palalain yon. Di ba? Pagka napansin nyo may konting usok na, huwag nyo nang palalain. Kasi ganyan nangyari dun sa ginawa kong Suzuki SkyDrive Sport. Yung sa kanya, napansin niya kaagad na ano, na naglalangis yung tambucho niya. Yun, pinarefresh niya na sa akin. So, wala kami pinalitan kundi valve seal lang. Pero yan, pag yan pinabayaan nyo, tapos na laban. Ang daming sisirain yan. Pwede niyang sirain yung unang-una, yung block nyo. Mahal yan. Pangalawa, piston. So, siyempre, pagka nagpalit ka ng block, palit ka na rin ng piston. Yung valve seal, normal na yan na pinapalitan kapag nag-refresh. Ngayon, kapag minalas-malas kayo, aabutin pa niyan yung camshaft. Pag hindi na nakakit yung langis sa head nyo, yung camshaft niya kakayurin hanggang rocker arm. So, baga buong head palit. Ngayon, pag minalas-malas pa kayo, aabutin pa yung connecting rod nyo kapag pinabayaan nyo. So, kapag sinasabi nyo kumakain na ng langis, gastusan nyo na habang hindi pa malala.